Simula po ng pagkabata ay tiniyak niyo po kami na magabayan.
Na naging daan upang kami po ay mahubog.
Bilang mga huwarang kabataang Iglesia ni Cristo.
Maging sa amin pong pag-aaral.
Hanggang sa kami bumuo ng aming sariling sambahayan.
Lagi niyo pong pinapaalala sa amin na maingatan ang seguridad ng mga pagsamba at aktibidad.
At maibalita sa lahat ang mga aktibidad sa loob ng iglesia.
Mahal na mahal po namin kayo.
Sa amin pong pinakamamahal
na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan,
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo,
ay buong puso po kaming nakikigalak
at bumabati po sa inyo sa pagsapit po ng inyong kaarawan.
Nangangako po kami na buong puso po kaming makikipagkaisa
sa lahat po ng mga aktibidad pangkasiglahan na inilulunsad po ng pamamahala ng Iglesia.
Kami pong mga ministro at mga manggagawa at lahat po ng mga may tungkulin, kasama po ng aming buong sambahayan dito po sa distrito ng Aurora.
Ay buong puso po kaming bumabati sa ating tagapag-ugnay ng Kapisanang Pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo ng